So ito po, update update po tayo sa mga ginagawa po nating unit dito sa FC Cars Minivan Manila, Dasmariñas, Cavite po ang aming shop. Sa mga gusto po mag-visit, tawag lang po kayo sa amin. Ayan po. DA64W na Smiley Edition. So ito po yung pinaka top of the lane po pagdating po sa DA64. So ayan, may auto step board po siya. Ayan, check po natin yung loob. Ito po, available po itong unit na to. Kinalas lang po natin yung kanyang cover ng steering. Ayan, napakalinis pa po ng kanyang loob. So ito po, available po ito. Kadadating lang po sa ating shop. Ayan. So ito po yung mga for release natin. DA17W na dual automatic sliding door. DR17 po. Ayan. Pag Nissan po, DR. Ayan. Fini-finish na po natin yung unit. Ayan. So this week, release na po ng unit. Push button. Ayan po. Dual automatic sliding door with auto step board. So ito, mga pinalagay ng ating buyer, dash cam. So ayan po. Di-detail pa po natin itong unit bago natin i-release. So ito po, DA17V semi-wagon. Check po natin yung kanyang mukha. Ayan po, napakaganda po ng harapan ng unit. So ang gusto ng ating buyer dito ay nung napakasimple lang po na seat cover. Ayan. Fini-finish na po natin yung unit. Straight matic po kung ano po ang specs ng DA17W. Ayan. Same din po ito. Ayan, yung owner po nito, OFW po, si Sir. Ayan, nakalimutan ko na. Ito, si Boss John Drian po, ang may-ari ng unit na to. Smiley kay Boss Leonard. Ayan po, na-convert na to, good no? Ayan, for painting na po tayo. Naka-line up na po to sa painting. Ayan po, full weld po yan. Ayan, tamang-tama po yung alignment nitong mga unit natin. Ayan po yung mga napaka-importante, yung alignment. So ayan, nakamags na po yan nung dumating ang unit. So line up natin for conversion. Ito po.
Sir Alan Coronado, dalawa po ang unit na kinuha sa atin, DA63T 4x4. Ito rin pong isang to ay DA64W na dual automatic sliding door, all-wheel drive or yung tinatawag nating 4x4. Ayan po, naka full-time all-wheel drive po ito. Ayan, full-time 4-wheel po. Ayan. So for conversion tayo. Ayan po, napakaganda po ng ating pagkaka-convert ng unit. So dito, baki-baki po tayo dito. Pati dito sa DA64W. Ayan. So ito po yung mga naka-line up natin na unit dito na gagawin. Ayan po. DA64W na Samurai Edition to. Ito po ay DA64W na manual sliding door lang po. Ayan, Sporty Edition. So itong isang to, naka-line up din po, DA17W dual automatic sliding door again. Ayan. With auto step board. Ayan po. So ayan, pinipinturahan po natin dito yung kanilang mga dashboard. Ayan. So crack finish kung ano po yung ating texture original. Ayan po, kinukuha po natin yung original texture ng dashboard. So ganyan po tayong kaingat gumawa ng mga dashboard. Ayan. Tatlong panel po yan na nahuhugot. So hindi po tayo naka-fix type pagdating sa dashboard. Napaka-importante po na para hindi po nabibiyak yung ating dashboard pag binabaklas. So yung mga unit dito, may mga may-ari na din. So ito. DA17W again, ayan po. So itong isang to, yung smiley kanina, ayan, papasok na po natin sa painting area. Ayan. Ayan po. So option po ng ating mga buyer kung anong klaseng conversion po, mas maganda bisitahin niyo po kami dito para makita niyo po yung mga process ng paggawa natin. Ayan. So DA64V. Ayan. Ayan po. Boss Marvin na may-ari. Ayan po ah. So pinapasok na po natin sa ating painting area ang unit. Ayan, ang ganda po ng mags. Okay.
So ito naman po, naka-set up from Japan, dumating DA64W. Ayan, naka-set up po yan. So yung kanyang facelift from Japan, body kit, yung kanyang shock absorber, adjustable po yan. Ayan, pwedeng i-lower, pwedeng iangat ng standard height. Ayan po. LED taillight. So kinopya po natin yung color ng stealth gray ng Navara. Ayan po. So ayan po, pagka binaklas po natin yung ating seat cover from Japan, malinis na malinis po yung original seats. Pero papalitan po natin yan ng kung ano po ang gusto ng ating buyer. Ayun po. Siya po ang mamimili ng design at color ng seat cover. Ayan po. Ayan po, napakaganda po ng pagkakagawa natin. Ayan. Ito po mga to, yung kanyang harapan ay ating fino-full weld. Yan, nilalagyan natin ng anti-corrosion. Ayan, napaka-importante para hindi kalawangin. Ayan, sineselyuhan po natin lahat ng pwedeng daanan ng tubig. Ayan, yung mga naiwang butas sa ating conversion. Ayan, nilileak test natin. Importante, hindi po makapasok yung tubig para maiwasan po natin yung pagkabulok ng ating mga bedding. Ayan. So, ayan po. Napakagaganda po ng mga unit dito. Yung aming pagkakagawa ay mga pulido. Ayan po. Sa mga interested po, pwede po kayong tumawag sa amin or mag-message po kayo sa aming FB page, FC Cars Minivan Manila. So ayan po.